Ang ganda na mag-swimming dito, kapengyo. Lo. Kitang-kita yung isda. Ayan na nga. Oh, dami. Jackpot si kapengyo.
Yun, good morning mga kapengyo. At sa wakas, nakarating na rin kami dito sa aming paglalambatan matapos ang mahabang paglalakad. Bali, dito pa lang mga kapengyo, naririnig na namin yung agos ng tubig kaya alam na natin na malapit na tayo. Kaya samahan nyo kami ni Katropa mga kapengyo, baka makahuli kami dito ng mga iba't ibang klase ng isda. Sana makajackpot tayo. Let's go!
Let's G!
Ang linaw ng tubig.
Ay, linaw ano. Ano, kitang-kita na yung mga tilapia. Sabi mo, kitang-kita na yung mga tilapia.
Walang dalag.
Ha?
Walang dalag. Sobrang babaw ng tubig.
Malalim yan dyan. Kaya nga. Puputi ng tilapia. Ano, may nasilip ka?
May siguro yung dalag, may dalag.
Ay, kabuti. Natba, natba. Ang puputi ng tilapia.
Daan dito. So inikutan natin sila mga kapengyo kasi pag dito tayo mag-umpisa, meron silang lalabasan doon sa kabila. Kaya dito tayo para papunta tayo pa ganun para dyan wala silang lalabasan. Mako-corner sila.
Lahat papunta sa dulo. Ano? Sige lang, diretso dyan. Uy, linaw ng tubig dito.
Oh.
Yun.
Parang nung araw, ito lang yung inaano natin eh.
<laughs>
Pinapawat natin.
Ano? Kitang-kita mga tilapia. Gisa mo dyan sa may gilid na yan. Uy! Ayun. Ang linaw, kitang-kita. Isang hagis ni Kapingyo. No. Ha? Ay! Kaangat. Dito maganda, maganda Kapingyo mag spear fishing. Dito maganda mag spear fishing, no? Kitang-kita eh. Tingnan mo doon, baka may dalag doon, no, sa may anong yun, oh. Ayun, meron. Oh. Oh, wala. Sabi sa iyo eh. Nakaangat kasi, kaya hindi siya nadali masyado. Pero may isa. Ganda-ganda ba naman ng tilapia na yan? Oh, one down. Pakagusay. Ano? Grabe naman yan tilapia na yan. Ang ganda na mag-swimming dito, Kapingyo.
Ano? Ayun na. Ayan, ayan. Dalawa, tatlo. Ang laki niya, no? Tatlo. Kita yung isda. Ayan na nga. Oh, dami. Jackpot si Kapengyo. Ayan na. Oh. Yan. Ayan naman mga kapengyo yung ano niya, oh. Talagang sulit.
Tilapia, tilapia.
Tilapia, tilapia. Ang linaw, sarap dito maligo.
Ang swimming pool.
Ang laki niya kapengyo. Ang laki. Pati dyan, oh, kitang-kita na sa gilid, ano.
Oh.
Yung dating masukal, eh, oh. Ay, dalag kaya dyan?
Nakita. Minsan kasi ganito nag-aano yung mga dalag eh.
Lalaro.
Oo.
Walang tapon ano, kuha lahat. Kukunin natin yung medyo maliit-liit kaunti kasi ano natin, pangdaing. No, kapengyo?
Oo. Dadaing tayo niyan.
Yan. Isang hagis, ilang piraso? Parang pito ata. Ito walo. Oh, walo siya. Hindi kaya dalag yung kapengyo? Hindi yan pupunta rito. Yan o. Yun ay, lalim. Ayun o. Ang laki pala, no? Sige. Ano?
Kaya dahan-dahan lang natin yung paghila kasi may malakas.
Mamaya, yan na yan. Kapengyo. Ano? Ayun na nga! Dalag ay! Kala ko dalag.
Janitor fish.
Ang lalaking tilapia yan.
Janitor fish.
Wow! Ang puti! Woohoo! Ang laking tilapia! Kapengyo, nadali mo na yung tilapia.
Ano na, ano na.
Ito na.
Puti niyang kapengyo. Hmm? Ito? Ah, ito naman yan. Si Mang Johnny. Kahit saan tayo magpunta, may Mang Johnny talaga. Ano? Ang laki niya, no? Pakita mo dito. Yun. Ang laki. Oh, pakita mo dito sa ating ano. Yan. Sulit.
Pumasok.
Sakto ano ngayon sa Taiwan? Ah, ang tawag nun, kapengyo? Mooncake.
Kunin natin to para meron tayong idadaing.
Maliliit. Sakto lang yung pangdaing, maliliit na yun.
Daing tayo mamaya. Babad natin ng suka.
Bilad lang, no? Sulit. Ayun na. Ibang iba talaga yung tilapia rito, no, kapengyo? Iba rin yung hugis niya, eh, yung kulay, eh.
Solve na naman ang ating
Pang-ulam. Sa Pilipinas, maraming klaseng tilapia, no? May tilapiyang arroyo, may tilapiyang, ano ba yan? Talisay.
Duterte.
<laughs> Eh, Duterte rin ba? <laughs> O hagis pa lang, eh. Jackpot na naman. Sige kapengyo. Hanapin mo kung nasaan yung mga dalag dyan. Diyan, no?
Ay! Namilipit.
Milipit yung pabigat. Meron pa yan. Ganyan yung mga nakakahuli ng ano eh. Handalag.
Dati takot na takot tayo pumunta rito sa kabila, ano? Meron pa rin. Oh, sabi sa iyo eh. Oo. Ito, laki. Laki. Oh. Tatlo lang pero super naman. Super tilapia. Gandang klase pa. Yun oh. At nilagay na nga ni Kapingyo sa lagayan. Oy, makakawala na. Oh, sabi na. Nahuli mo pa yon? Sabi naman si Kapingyo. Nahuli pa rin. Ano ba talaga?
Ayan mga kapengyo, tapos na tayong maglambat. Bali, nakahuli naman na tayo ng pangulam. Tama na to mga kapengyo kasi lagi-lagi naman tayo dito. Kaya yun, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin. Kapengyo, ito na yung ating dinaing. Bali, gagawa tayo ng kanyang ano para maibabad natin siya. Madami-dami rin to mga kapengyo. Para may pang-stock tayong pang-ulam. I-stock natin siya ng mga ano mga kapengyo, mga isang linggo para kumagat yung ano niya, o kaya 2 araw, 3 araw ganun.
Yun, mga kapengyo. Bali, ganyan na lang muna siya. Tatakpan natin at imamarinate muna natin siya bago natin siya lutuin.